Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay wala tayo sa St. Mary Magdalene. Nandito tayo sa Parkstone, dito sa may Kalubkob. At request ni Ma'am Angel Halyunar. Shout out to sa inyo. Maraming salamat sa pag-support ninyo sa ating YouTube channel. At yung pinahanap niya na possible na maging bahay po nila, yung Block 60, Lot 4. So na ngayon, nandito na tayo sa Block 60. Hanapin na lang natin yung Lot 4. Okay, so ilipat natin para mas makita nyo ng mas maayos at mas malinaw at mukha akong nakakaabala <laughs> rito. Lipat na natin. Ayan. Ito na yung lugar ng Block 60. Usually, yung katapat nyo, Block 65. At doon sa kabila, 54. Ito siyempre, nandito lang kayo sa may main road niya, no? Alapit lang nito. So marami na mga na-relocate dito sa lugar nito. Ito halos lahat, to. May mga beneficiary na at yun din. Kaya naman dito sa may Parkstone, no? Talagang halos nung bahay may kuryente na kahit wala pang tao. <laughs> Ayun yung advantage at kainaman. So yun, yun na nga pala, balik na tayo dito sa request ng Ma'am Angel Halionor. At ito yung Block 60, Lot 3. So yung kabila nito, 100% na doon yung Block 4, Lot 4. At okay, balik na tayo doon. Punta na natin yung Lot 4 ninyo para magkaroon na kayo ng idea sa possible na maging bahay nyo. Swerte yung nandito sa corner lot, oh. Kita nyo yan? So, mga 1 metro, 2 metro pa yung lapad na to na po, pwede pa ninyong, kumbaga, maging working area. So, ayun, oh, kikita nyo, halos lahat may kuryente na galing sa Meralco. Dito sa lugar nito, pero napakarami pang bakanteng bahay diyan katulad dito. At so ayun. Usually, ang ganda ng pwesto ninyo. At ito, ayan yung main road, no? Tapos pasok lang kayo, main road dito. Pero ilan-ilan lang kayong mga bahay, katulad to. Ang tapat nyo naman ay Block 55 at ito na yung Block 60. At meron na ho ata kayong bill ng Meralco kasi meron na <laughs> kayong kuryente. Ayun na, oh. Pero 100% 00 balance yan. Kasi hindi pa naman ninyo ginagamit. At ito yung harap ninyo, malapad yung harapan ninyo. Ayan, oh. Ang lapad yan compare sa iba ng mga bahay. Itong harap ninyo. So, ayan yung lugar. At ito yung Block 60, Lot 4. Okay, at ito yung bill sa Meralco. Try natin kung bukas. Naka-lock. So, hindi ko na rin pakialaman yung bill ng Meralco <laughs> na yan.
At yun, so far so good naman yung loob. As in, kumpleto na. Mukhang kayo na lang hinihintay ng bahay na to. So, alamin nyo na lang kung kailan <laughs> kayo i-relocate na ng LGU dito sa possible na maging bahay ninyo. Okay, so ayan. At ayun din yung isa sa gusto ko dito sa lugar, sa Parkstone. Kasi kahit wala pang mga tao yung mga bahay na to, hindi ho ginagawang basurahan, hindi kinukuha yung ano ng mga pinaglalagyan ng jalousie. Di ba? So at yan, oh, may kuryente na nga yan, pero wala pang benepisyaryo at nandoon halos lahat, karamihan. Okay? So ayan. At ito yung lugar. Maganda yung lugar ninyo. Bali, sunod lang pala kayo sa corner lot, oh. Kung doon kayo napunta, Ma'am Angel, so meron pa kayong lugar dito. Ayan, oh. Di ba? Ito pa yung espasyo ninyo na po pwede nyo, haba pa niyan. So, yung haba ng bahay ninyo, ganun pa yung po pwede nyo magamit itong kapirasong lupa na to na nandito sa gilid. Kaya maswerte rin yung tawag dito, yung beneficiary ng bahay na to, yung Block 60, Lot 2. Kasi may espasyo pa siya dito sa gilid. Okay, yun na nga. Uy. Oh, meron ano na dito, oh. Merong electric bill na, oh. 100, try natin kung baka kanino to. Ayan, oh. O, April 28. 100, 105. Parkstone. Oh, Block 60, Lot 2. So, ayun, oh. Kita nyo? Block 60, Lot 2. May bill na ho kayong 105.75. Okay? So, lagay natin to dito sa ano <laughs> ninyo. Ayan. Okay. Ito. Ito nga yun. <laughs> Tama. So, iipit natin to dito para makita naman ninyo. Sana hindi mawala. Ipit natin mabuti. So, may bill na kayo April 28, yung billing. At, teka, doble natin para sumikip. No? Nakita ko na yun, medyo may umano siguro. Ayan, ito. Lagay na natin dito. 105.72 cents, no? Yung bill ninyo. So, tingnan nga natin tong dito kay Miss Angel Halionor, no? Tingnan natin na pwede. So, titingnan na natin, tapos babalik ko rin dito para magkaroon lang tayo ng <laughs> idea kung ano yung Magkano yung bill nyo? Bukas na rin, oh. Open na rin siya. Oh. Ibig sabihin, may tumingin na to dito. May tumingin na. Tingnan natin. Uy, pare-parehas kayo, 105 din, oh. Ayan, oh. Kita nyo? 105.75. Baka ano lang siguro to. Parang pinaka-installation charge. O yun, oh. O Block 60, Lot 4. So, ayan, makikita nyo. Ito, oh, sa taas. Ayan. Kikita nyo. So, na-identify natin kasi nakalagay dito yung block at lot. So, ang bill ay 105.72. Meron ako yung bill sa Meralco. Hindi ko alam kung installation charge or kung ano man yung charge nito kasi di pa naman ninyo <laughs> ginagamit. Wala pa naman kayo dito. Ipit uli natin dito. Para halimbawang mapunta kayo dito, mapasyal kayo dito, eh, nandito pa rin tong sana, nandito pa rin tong <laughs> bill ng Meralco. O yan, inipit natin mabuti. So, di na siguro mawawala to. Wag lang papakialam, wag lang bubunutin, wag lang kukunin. Nandito lang siya. So, yun. May mga nagkakaroon na nga ng billing, oh. Kasi meron ng mga kuryente, nakatap na, hindi lang natin alam kung di nyo naman ginamit. So, bakit magkakaroon kayo ng tawag dito, bill, except kung charge para sa installation, kung ano man, eh, ayun siguro yun, yung 100, 105. Kasi parehas kayo doon sa lot 2, no? Parehas kayo dito sa may, yung bill ninyo, Miss Angel. So tingnan natin, meron pang parang ano rin dito sa kabila, oh. So tingnan natin to. Oo. Oo nga, oh, meron dito, nahulog din, oh. Ayan, oh. May nakita din tayo, lipat tayo sa mainit. Block 55, so Block 55, Lot 5. So yun sa kanya, oh. Tingnan natin. Nahulog na dun sa sahig. Ito, hindi pa bukas to, pero tingnan natin. Pero nahulog na eh. May nakasiksik doon. Hindi natin alam kung ano. Nahulog na sa sahig. At yun. Silip natin. Oh, parehas, oh. Ayan din, oh. Kita nyo? Alipat natin para mas makita nyo maayos. So, ayan, oh. Ayan yung bill niya, 105.72, at yun yung block niya, Block 55, Lot 2. So, meron na nga. Meron ng mga billing at pare-parehas, baka installation charges ito. Okay?
Okay, sir, may mga bill na kayo. <laughs> May bill na kayo galing sa Meralco. Ibabalik ko lang to sa, tawag dito, sa sobre yung bill ng Meralco. Pare-parehas kayo. Dito sa mga magkakapitbahay kayo, eh, 105. 105 ha, <laughs> yung bill ninyo. 0.72. Hindi natin alam kung installation charges o kung whatever kasi hindi pa naman kayo, wala pa naman kayo dito. So ilalagay na natin to doon sa kanila. Ipasok na lang natin to sa loob. Ah, bukas. Bukas to, oh. Ayan, oh. Oh, bukas, oh. Tulak natin, ha. Ayan, oh. Ay, maano lang yung ano. Pero bukas yung pinto. Ayan, oh. Matigas lang, nasayad. Pero okay na, ibalik na, sarado na natin. Hindi tayo pumasok. Ah, mahirap pala. <laughs> Pasok na natin to dito, ayan, oh. Yung bill niya. Okay? Yan. Pasok na natin yun dun. Okay, so yun. Punta naman tayo sa iba. Pupunta naman tayo sa Block 40. Abangan nyo lang kami ha, sama lang kayo. Medyo ano tayo ngayon? Maghahanap ng mga block and lot sa mga request natin ng ating mga subscriber. So ayan ha. Okay na tayo sa Block 60. Pupuntahan naman natin ngayon yung Block 48. After ng Block 48, Block 17. So ito yung uy, wait lang, bakit 45 na dito? Nasaan ba yung <laughs> Block 48? Wait lang. Akala ko nandoon pa sa kabila. O, 40 na to, dito na oh. O kaya nga, 49 oh, yun na nga. Sige. Patayin mo na, baba ka na. So ayun, ang lapit na lang pala nung Block 48 sa Block 60. Akala ko layo, akala ko doon pa sa kabila doon. Yung Block 48, ayun pala, nandito na kasi nakita na natin to. Block 45, ito pala. Ayan, Block 45 na to dito. At dito sa kabila, nakita natin yung Block 49 na. So, 100% yung sumunod niyan ay Block 48. Okay, tawid tayo. Pasyalan uli natin dito kay ma'am. Ang init kasi. Sulit niya. <laughs> Grabe init ngayon. Talagang lot 15, Block 48, lot 15. At yan, nandito na tayo. So, yan, oh, 49, 49. Ayan, kita nyo? Block 49. So, yung susunod nito, 100%. Ito na yung Block 49. So, Block 44 yung katapat ng Block 49. At So, ayan. Ito na yung Block 48. Lot 15. So, sana nandito sa area na to. O, ito, lot 8, 6, 10, 12, 14. Nako, nasa kabila <laughs> yung, nasa kabila. Ito, Block 14 yung katapat niyan. Sa kabila ito, lot 16 eh. So, sa kabila tayo. Kaya tayo dito sa kabila. So, marami ng mga, hello! <laughs> Hello! Marami nang na-relocate dito sa lugar nito. Malapit sa may gate papunta ng, lulusot ka ng Malainen Bago. Napakarami ng mga na-relocate dito. From Manila. So, ayan. Oh, bakit naging corner? Ah, okay, oh. Namali lang ako, corner lot pala kayo. At siyempre, yung corner lot, walk through na ito dito. Kaya wala na rin kayo maano. So, ang ganda rin ng walk through dito kasi sinimento na compare sa iba. So, dito sa may Parkstone. At yun, oh. Nakasemento na. At nako, yun lang, oh. Kakaroon ng <laughs> basura na ano na. At yun, nandito na tayo. Shout out kay Ma'am Mil Chin Fernandez. At ito na po yung Block 48, Lot 15. Na possible na maging bahay ninyo. So, so far, wala na pang kuryente at okay naman no yung bahay pa. Maliban doon, kumpara doon sa St. Mary Magdalene halos ubos na yung jalousie niya. Ito okay naman. So nakasarado at siyempre madamo lang kasi nga wala nga tao. At di na natin papasukin yan. Kung nanonood ka sa mga videos na ina-upload natin, ito nakalaki. Iisa lang naman yung design yan, pero ito yung magiging lugar ninyo. So ayan, meron na rin yung tao dito sa kabila, may mga kapitbahay na kayo. At dito sa kabila, may na-relocate na rin, may tao na rin. So may kuryente na halos dito sa lugar nito. Maliban dito sa may possible na maging bahay ninyo, wala pa. Yung Block 48, Lot 15. Okay? So, hindi na tayo dadaan doon kasi may naririnig ako na sounds. Eh, dito na tayo. <laughs> Sigurado makaka-copyright tayo <laughs> niyan pagka dumaan pa tayo doon. Ngayon, ang punta naman natin, ito yung lugar mo. Corner lot ka kasi. So, ito yung likod mo. Haba na nung taas na ng pader mo. Kaya kung magpapa-extension ka sa likod nito, kukunti na lang na pader, mga isa, dalawa, tatlo na lang patong. So, ilusot ko yung <laughs> ano natin para makita nyo. Ito yung likod ng bahay ninyo. Yung possible pala na maging bahay nyo. So, siyempre, katapat mo yan, ang mangilan-ngilan na na-relocate dito. At siyempre, very common yung mga nare-relocate. May tindahan katulad nito. Diba? Titindahan. Bilang negosyo. Oh.
Hanap buhay. At may mga bill na nga oh, yung may mga kinabitan ng ano, kahit wala pang nakatira, pero may bill na kayo kasi nga may kuryente na kayo galing sa Meralco. So 100% na pare-parehas kayo niyan, 100, 105 na kailangan nyo. Month ng April ngayon, no? Month ng April, ayan, no? So ito, nahulog na, oh. Ayan, oh. Yung billing niya. So ipasok na natin, 100%, isa lang naman yan. Yan, para makita <laughs> doon. Pinasok na natin doon. At ayan, dito na tayo sa main road ng Parkstone. Oh, doon lang, oh, 50, na doon lang yung Block 60. So yun yung gate na yun dyan, oh. Usually, ang lapit lang yan. Pagka nandito kayo, hindi naman kasi kalayuan, mga ilang bahay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Pagkagaling kayong gate dito sa may Malainen Bago, mga 1, 2, 6, 7. 7 na bahay. 1, 2, 3, halera to 7. Yung katapat niyan dito. Dito na yung lugar ninyo, yung Block 48. Pero dito kayo sa kabilang side dadaan para makikita. Ay, yung side na yan. So, yun. Video mo na yan. So, ayan. Pupunta na tayo sa Block 17. Kung nanonood kayo sa mga videos natin, so makikita nyo itong lagi nating dinadaanan sa paghahanap ng mga bahay, no? Na ni-request ng mga possible na maging may-ari ng bahay dito sa Kalubkob. Nasaan na yun? 28 na tayo. Busy na to kasi ang dami ng tao dito. Napaka-busy. Ayun, nandito na. Nakita ko na yung 18. So, ito yung 19, oh. Sa gilid na to. So, ayan, makikita nyo dito yung 19, oh. Ayan, oh. So, 100% nandun yung 17. So, ayan. Dumating na tayo dito sa may malapit sa Block 17. Kasi nakita natin yung Block 19. Napakalapit ninyo sa ano, yung circle na yan. Pagka pumunta kayo dito, from Malainen Bago kayo, before dumating sa circle na yan. 1, 2, 3. O tatlong bahay. So, pang-apat, makikita nyo itong lugar na to. Nandito kayo sa lugar na to, malamang sa malamang. Pagkagaling naman kayo doon sa may Malainen Bago, so pagliko nyo lang, makikita nyo yung ano ng tubig na yan. Nakikita nyo ba? Yan. Yan. Pagka nakita nyo yan, Bali, katapat lang yan. Ito lang dito sa kabila. And then, yan na. Ngayon, pupuntahan na natin yon. Okay, sama kayo ha. Tama lang, ayan. Napakadami na. Napaka-busy na lugar na to. Ah, bala sila, manawagan sila sa ano. <laughs> Ayan, dami-dami kasi daming ano. Titingnan ko at oh, ito, di ba? 18 na, 19 kasi sa kabila. So, 19 kasi yun dun sa kabila. Kaya 18 ito. At nandoon pa kayo sa malamang sa malamang. At may aso dito. Kita nyo, ang forma niya, oh. Parang, ayun, oh. Parang naka, ano siya, for attack na. At yun, oh. May building, oh. Nakikita nyo, yan, oh, yung kulay puti na yan. Pasok natin para malaman lang ng magiging possible na beneficiary to. So, pasok natin dito. Bukas siya, oh. Kahit, ayan. Ay, nag-curve yung pinto. Hindi na natin maisarado at wala rin yung doorknob at may mga open naman halos yung bahay na. Okay yan. Ay, bubukas na yung mga bahay din. Sana hindi mawala yung mga jalousie dito. So, <laughs> ay, alam nyo, natutuwa ako. Naalala ko kasi ng ano, trivia muna <laughs> tayo. Alam nyo, itong ano to, prutas. Alam ko, kinakain to eh. Ito yung bunga nitong ano na to. Parang damong prutas na ligaw ito. Pagka nahinog, naging ganito, kinakain niya. Kaso nga lang, mas lumalaki siya. No? Nakakatuwa na makita. Kasi nung kabataan ko, parang alam ko kumakain ako niyan eh. <laughs> At yun, 17 na pala tayo. <laughs> Naligaw na ako. Okay yun, nandito na tayo sa Block 17. Kaya, shout out kay Jude TV. At nandito na tayo sa Block 17. Hanap na lang natin yung Lot 7. Ay, ayun. O, hindi na tayo naligaw. Yung mga tinuro ko doon sa mga dinaanan, pagpasok mo, matatagpuan nyo na to. So, bali, 1, 2, 3, pang-apat kayo, no, na bahay. Galing doon, pagpasok natin doon sa may main road, papasok dito. So, kailangan matapos mo muna yung Block 18, tapos susunod yung Block 17. At ito na, yung possible na maging bahay po ninyo. Kita nyo, so ano, nakikita nyo yung block na yan? Okay, Block 17, Lot 7. At so far, so good naman. Yan o, kita nyo. Maayos. At may kuryente na kayo, baka may bill na rin kayo ng Galing sa Meralco? Ah, wala pa. Pero yung iba may mga bill na kahit wala pa sila, yung mga residente. Kahit wala pa sila, yung mga beneficiary, may bill na dumating. Pare-parehas naman, parang 105 kasi pinakailaman natin <laughs> yung mga bill na. Nahulog na kasi. So, inisisa lang natin para magkaroon lang kayo ng idea. Di ba? At siyempre, wala pa kayo dito pero may bill na kayo ng galing sa Meralco. At yun nga, dahil nagkalat na sa tapat ng bahay, nagkandahulog-hulog yung iba na nawala na sa sobre. So tiningnan na rin natin, inisisa na rin natin. At ngayon, may idea na kayo na may bill na kayo. At yung presyo nga, paulit-ulit, ay 105.72 pesos. At yun, may kuryente na kayo dito, Sir Jude. Ayan, oh. So later on, baka may dumating na ring bill dito sa bahay ninyo para sa ano. Yung bill mga nakita natin ng kuryente ay April 8, ano ba yun? April 20, basta ganun. Ayun na, ba dumating na kayo <laughs> pre. Basta bill. Okay yan. Ito na yung lugar. Ito yung magiging possible na lugar ninyo. Alam nyo, believe ako sa mga residenteng na-relocate nila, na-relocate dito sa Parkstone kasi hindi nila pinakikialaman yung mga bahay na wala pang tao. No? Sana hanggang sa dumating yung mga dumating kayo dito kasi 100% may kuryente na kayo, eh alam nyo na at nasabi na sa inyo kasi hindi naman lalagyan ng kuryente yan kung wala pa talagang nakaanong beneficiary para sa mga bahay na may kuryente na. No? So, ayan, oh, katulad nito, may nakita tayong bill dito, ayan, oh. Nakakalat lang. Diba? So, ayan, oh. Pulutin na natin to. At ayan, oh. Ito nga bill. Gusto nyo bang buksan natin? Try natin para makita natin. So, buksan natin to, ha? Kung ano. At siyempre, ibabalik natin doon kung kanino to. Kung saang lot ito. At anong block. Ay. Oh! So, ang bill ay dito naman sa may Block 18, Lot 15. So, ito. No? 127.55. So, naka-date siya ng, ayan oh, 27 April 2024. So, parang in advance kasi wala pa namang ano ngayon eh. 24 na ba ngayon? Ah, 27. Ah, wala pa, oo. Wala pang April 27. So, itong date parang in advance na para sa April 27, 2024. So, ang bill nyo dito ay 127.55 dito sa may block 18, lot 15. Double check ko. Baka mali ako. O, tama.
So yun, may idea na po kayo. May bill na po kayo kahit wala pa po <laughs> kayo dito. At siguro ano to, parang installation fee, no? Doon sa, kasi yung iba, doon sa amin, nung nag-ano din kami, meron kaming first payment na parang 800 ata, 700, no? Parang installation fee charges doon sa ano. Okay, so ibabalik natin, pasok na natin to dito sa, ay bukas, oh. Ayan, bukas, oh. Kasi wala nang doorknob. Kaso matigas. Ang naka-lock siguro, wag na natin persen. Tapos pasok na lang natin to. Tulak natin, ayan, pasok natin. Para may idea lang po kayo. Okay, so yun. Ayun yung update natin dito sa may Parkstone. Maraming maraming pong salamat sa inyo, sa mga nagsasubscribe sa ating YouTube channel, sa mga nanonood sa ating mga videos na ina-upload sa ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. At syempre, shout out kay Ma'am Angel Halyunor. So kung tamang basa ko kasi ang hirap ng anuhin yung name ninyo sa comment section ng YouTube. Hindi na nila nilalagay yung, ewan ko bakit ganun. Hindi katulad dati na pagka nag-comment ka, makikita mo talaga yung name mo kaagad. At sa kay Mil John Fernandez, so shout out po sa inyo at siyempre kay Sir Jude TV, maraming pong salamat sa inyong lahat. No, shout out po sa inyo at sa pamilya ninyo. Thank you, thank you, thank you. Okay, go na tayo.